Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Maligayang pagdating sa paglalakbay na hindi kapanipaniwalang kwento ng Mindanao mula sa mga sinaunang kaharian at makulay na kultura hanggang sa nakamamanghang likas na kababalaghan. Tuklasin ang mga archaeological treasure, maalamat na sultanate at mga nakamamanghang destinasyon tulad ng Camiguin, Siargao, Enchanted River at Mount Apo. Tuklasin natin ang mayamang kasaysayan at kagandahan na nagpapangyari sa Mindanao na talagang kakaiba. Ang arkeolohikal na ebidensya ay nagpapakita ng aktibidad ng tao sa Mindanao noon pang 10,000 taon na ang nakararaan. Ang mga Subanon ay nanirahan sa Zamboanga Peninsula noong panahon ng Neolitiko. Ang pakikipagkalakalan sa China at Timog Silangang Asya ay umunlad gaya ng nakikita sa mga sinaunang banga ng libing at mga palamuting ginto. Ang mga kasangkapang bato na natagpuan sa Zamboanga del Norte ay nagmumungkahi ng isang huling Neolithic na presensya, habang ang mga banga ng libing, Chinese celadon at mga gintong palamuti na nahukay sa mga kuweba ay nagpapahiwatig ng matatag na palitan ng kultura. Pagsapit ng 1500 BC, ang mga mamamayang Austronesian ay lumalaganap sa buong Mindanao na naglatag ng pundasyon para sa mga magkakaibang katutubong kultura ng isla. Pagsapit ng 900 AD, ang Mindanao ay lubhang naimpluwensyahan ng mga kulturang Hindu at Budista mula sa Indonesia at Malaysia. Laganap ang mga Indianized na script, paghabi at artifact tulad ng Golden Kinara at Ganesha pendants. Ang Butuan Rahanate at Rahanate ng Sanmalan ay prominenteng na ang epikong Darangin ay sumasalamin sa panahong ito. Ang mga impluwensyang ito ay dumating pangunahin sa pamamagitan ng hindi direktang pakikipagkalakalan at pagpapalitan ng kultura sa mga imperyo ng Srivijaya at Majapahit na naghalo sa mga lokal na paniniwalang animista. Ang Butuan, sa partikular, ay naging isang mahalagang maritime na kaharian na bumubuo ng mga ugnayang pangkalakalan sa Srivijaya sa Indonesia at Champa sa Vietnam na pinatunayan ng mga record ng Tsino at mga natuklasang arkeolohiko. Lumaganap ang Islam sa Mindanao noong ika-14 na siglo sa pamamagitan ng mga mangangalakal na Muslim.
Ang unang moske ay itinayo sa Tawi-Tawi. Lumitaw ang mga sultanate ng Sulu, Lanao at Maguindanao na ginawang sentro ng Islamikong pamamahala at kultura ang Mindanao. Ang Sultanate ng Maguindanao ang nagbigay ng pangalan sa isla. Ang pagdating ni Sharif Muhammad Kabungsuwan mula sa Johor noong unang bahagi ng ika-16 na siglo ay nagpatibay sa Islam sa Maguindanao at nagtatag ng upuan ng sultano sa Cotabato. Ang mga sultanong ito ay naging makapangyarihang pampulitikang entidad, lumalaban sa impluwensya ng dayuhan at humubog sa pagkakilanlan ng isla bilang isang muog ng Muslim. Dumating ang mga Kastila noong ika-16 na siglo na nagtangkang sakupin at i-convert ang mga sultanong Muslim. Ang mga Moro ay mahigpit na lumaban sa loob ng mahigit 300 taon na nagpapanatili ng kanilang kalayaan ng mas matagal kaysa sa ibang bahagi ng Pilipinas. Pinakamalakas ang impluwensya ng Espanyol sa mga Kristiyanong pamayanan sa baybayin tulad ng Zamboanga. Ang labanan ng mga Espanyol-Moro ay minarkahan ng madalas na mga labanan, kasunduan at paglilipat ng mga alyansa na ang mga Espanyol ay nakakuha lamang ng bahagyang kontrol sa ilang mga lugar. Sa kabila ng pagsisikap ng mga Espanyol, napanatili ng mga pangunahing Muslim na sultanate ang kanilang otonomiya at mga tradisyong Islamiko na lubos na nakaimpluwensya sa kultural na tanawin ng Mindanao. Pagkatapos ng digmaang Espanyol-Amerikano, nahulog ang Mindanao sa ilalim ng pamumuno ng US na humarap sa patuloy na pagtutol ng mga Moro. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Mindanao ay nakaranas ng mas kaunting pagkawasak kaysa ibang mga isla at naging pokus para sa pag-unlad pagkatapos ng digmaan. Tinangka ng mga otoridad ng Amerika na isama ang Mindanao sa pamamagitan ng infrastruktura at edukasyon, ngunit nagpatuloy ang mga tensyon dahil sa mga patakaran sa lupa at migration. Sa panahon ng pananakop ng mga Hapon, ang Mindanao ay isang sentro ng paglaban sa gerilya saan ang mga Pilipino at Amerikano ay nag-organisa ng mga kilusang palihim laban sa mga puwersang Hapones. Ang ika-20 siglo ay nakakita ng paglipat ng mga Kristiyanong nanirahan na humantong sa mga pagtatalo sa lupa at mga tensyon sa etniko. Pinatindi ng panahon ni Marcos ang mga salungatan na ito sa pag-usbong ng mga armadong grupo tulad ng Moro National Liberation Front at Moro Islamic Liberation Front. Ang mga kasunduang pangkapayapaan noong 1990s at 2010 ay humantong sa paglikha ng Bangsamoro Autonomous Region. Ang pakikibaka para sa sariling pagpapasya at kontrol sa mapagkukunan ay humubog sa modernong kasaysayan ng Mindanao na nagresulta sa mga siklo ng tunggalian at negosasyon. Sa ngayon, patuloy na itinataguyod ng rehiyon ang kapayapaan at pag-unlad kung saan ang mga kilusang katutubo at lipunang sibil ay gumanap ng mga pangunahing tungkulin sa pagpapaunlad ng dialogo at muling pagtatayo ng mga komunidad. Kilala ang Mindanao sa mga likas na kababalaghan, makulay na kultura at mga destinasyon sa pakikipagsapalaran. Narito ang ilan sa mga pinakamahusay. Ang Camiguin Island ay isang volcanic paradise na kilala sa mga hot spring, maringal na talon at sikat na White Island Sandbar. Ang dramatikong tanawin nito na hinubog ng pitong bulkan kabilang ang aktibong Mount Hibok-Hibok ay nag-alok ng walang katapusang mga pakikipagsapalaran para sa mga mahilig sa kalikasan. Para sa mas malalim na pagsisisid sa kaakit-akit nitong kasaysayan at mga atraksyon na dapat makita, tingnan ang aking video tungkol sa kasaysayan ng isla ng Camiguin, ang Island Born of Fire. Huwag palampasin ang pagkakataong maranasan ang natatanging timpla ng pakikipagsapalaran, kultura at natural na kagandahan ng Camiguin. Ang Siargao Island na matatagpuan sa Surigao del Norte ay ipinagdiriwang bilang surfing capital of the Philippines at mabilis na naging isa sa mga pinakahinahangad na destinasyon ng paglalakbay sa bansa. Ang hugis teardrop na isla na ito ay sikat sa world-class waves, nakamamanghang white sand beach, crystal clear lagoon, luntiang mangrove forest at laid-back island vibe. Ang Enchanted River sa Hinatuan ay sikat sa nakamamanghang malinaw, maliwanag na asul na tubig at mystical legend. Kilala bilang Enchanted River, pinaniniwalaang binabantayan ito ng mga engkanto, duwende, at iba pang supernatural na nilalang na nagpoprotekta sa kapaligiran nito. Ang Maria Cristina Falls ay isa sa mga pinaka-iconic at historical na makabuluhang likas na atraksyon sa Pilipinas na matatagpuan sa Iligan City, Lanao del Norte, na kadalasang tinatawag na City of Majestic Waterfalls dahil sa kasaganaan nito ng mahigit 20 talon. Ang Maria Cristina Falls ay puno ng lokal na alamat. Ang pinakasikat na kwento ay nagsasabi tungkol sa dalawang magkapatid, sina Maria at Cristina, na parehong umibig sa isang lalaki. Ang kanilang kalunos-lunos na sinapit, kapwa tumalon sa talon, ang nagbigay ng kambal na batis at ang pangalan ng talon. Ang iba pang mga alamat ay nag-uugnay sa talon sa Maranao folklore at ang epiko ni Raha Indarapatra at Prinsipe Bantugan na nagdaragdag sa mystical aura nito. Ang Tinuyanfalls ay isang kamangha-manghang multi-tiered na talon na matatagpuan sa Bislig, Surigao del Sur. Kadalasang tinatawag na Niagara Falls of the Philippines, ito ay itinuturing na pinakamalawak na talon sa bansa na may sukat na humigit kumulang 95 metro ang lapad at 55 metro ang taas na may tatlong pangunahing antas at isang nakatagong ikaapat na patak. Ang ikalawang baitang ay ang pinakahanga-hanga kung saan ang mga bisita ay maaaring sumakay sa mga balsa ng kawayan malapit sa cascading water para sa natural na water massage. Ang pangalang Tinuy-an ay nagmula sa salitang Cebuano na tinuyuan na nangangahulugang isang sinadyang gawa upang makamit ang isang layunin. Nag-ugat ito sa lokal na alamat, ang mga alipin mula sa Bundok Magdiwata ay nagplano ng kanilang kalayaan sa pamamagitan ng pagtulak sa kanilang malupit na mga amo sa isang balsang kawayan sa ibabaw ng talon, isang sinadyang gawa na nagbigay ng pangalan sa talon. Ang Mount Apo ay ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas na may taas na 2,954 na metro sa ibabaw ng antas ng dagat. Ito ay isang natutulog na stratovolcano na matatagpuan sa isla ng Mindanao na sumasaklaw sa mga hangganan ng Davao City, Davao del Sur at mga lalawigan ng Cotabato. Kilala bilang hari ng Philippine Peaks, ang Mount Apo ay parehong isang natural na kababalaghan at isang kultural na kayamanan. Ang Bundok Apo ay ginagalang ng ilang mga katutubong grupo, kabilang ang Manobo, Bagobo, Tagbanwa at iba pa. Ang pangalang Apo ay isang titulo ng paggalang na nangangahulugang iginagalang na nakatatanda at ang bundok ay pinaniniwalaang pahingahan ng espiritu ng ninuno na si Apo Sandawa. Ang Samal Island, opisyal na kilala bilang Island Garden City of Samal, ay ang pinakamalaking resort city sa Pilipinas at isang nangungunang destinasyon para sa mga mahilig sa dalampasigan, mga naghahanap ng adventure at sa mga naghahanap ng nakaka-relax na pagtakas malapit sa Davao City. Biyaya ng malinis na puting buhangin na dalampasigan, malinaw na tubig, malagong kagubatan at maraming natural na atraksyon, nag-alok ang Samal ng magkakaibang hanay ng mga karanasan para sa bawat manlalakbay. Ang Lake Sebu sa South Cotabato ay isang nakamamanghang highland destination na ipinagdiriwang para sa mga payapang lawa, luntiang landscape at makulay na katutubong kultura. Tahanan ng mga tribong T'boli at Ubo, ang Lake Sebu ay kilala bilang Summer Capital of Southern Mindanao at isang protektadong tanawin na ikinilala para sa parehong kahalagahan ng ekolohiya at malalim na pinagmulan ng kultura. Ang Pilipinas ay tahanan ng ilang mga nakamamanghang pink sand beach, isang bihirang natural na penomenon na nakakaakit ng mga lokal at manlalakbay. Ang kaakit-akit na kulay rosas na kulay ng mga dalampasigan na ito ay nagmumula sa pinaghalong dinurog na pulang korales, kabibi at puting buhangin na kadalasang pinatindi ng mga mikroskopikong organismo na tinatawag na foraminifera na ang kulay rosas o pulang kabibi ay nagsasama sa buhangin. Kapag ang araw ay tumama sa basang buhangin, ang rosas na kulay ay nagiging mas kapansin-pansin na lumilikha ng isang mahiwagang epekto sa kahabaan ng baybayin. Karamihan sa mga sikat na pink sand beaches tulad ng Great Santa Cruz Island, Subic Beach, Sila Island at Tikling Island. Ang pinkness ng buhangin ay nag-iiba-iba depende sa oras ng araw, panahon at kung gaanong kabasa ang buhangin. Kung minsan ay lumilitaw na mas banayad o mas makulay. Ang mga dalampasigan na ito ay perpekto para sa paglangoy, snorkeling, pagkuha ng litrato at simpleng pagbababad sa kakaibang tanawin. Karamihan sa mga pink na sand beach ay protektado o hindi gaanong komersyalisado, kaya hinikayat ang mga bisita na magsanay ng responsableng turismo at igalang ang mga lokal na alituntunin. Ang Dahilayan Adventure Park ay kilala sa kanyang record-breaking na 840 metro na dual zipline, isa sa pinakamahaba sa Asia, na nagbibigay sa mga bisita ng pagkakataong umakyat sa itaas ng mga pine forest sa kapanapanabik na bilis. Nagtatampok din ang parke ng drop zone, isang 120-foot freefall swing, ang Sky Tower Base Jump at ang Python Roller Zip Ride, ang unang zipline roller coaster sa Asia. Nag-alok ang Razorback Mountain Coaster ng gravity-powered ride sa mayayabong na tanawin ng bundok, habang ang mga obstacle course at rope challenge ay nagbibigay ng saya para sa lahat ng edad. Ang Philippine Eagle Center ay pangunahing pasilidad sa pangangalaga para sa critical endangered Philippine Eagle, ang pambansang ibon ng Pilipinas. Matatagpuan sa Malagos, Davao City, ang 8.4 ektaryang santuario na ito ay ginagaya ang isang tropical na rainforest na kapaligiran at tahanan ng mahigit 30 Philippine Eagle, kabilang ang mga pinalaki sa pagkabihag. Naglalaman din ang mga sentro ng iba pang mga ibong mandaragit, mamal, at reptilya na ginagawa itong isang mapagyayamang destinasyon para sa mga mahilig sa wildlife. Ang Dinagat Islands na matatagpuan sa hilagang silangang baybayin ng Mindanao ay isa sa pinaka-underrated at kaakit-akit na mga lalawigan ng Pilipinas. Madalas na natatabunan ng kalapit na Siargao, ang Dinagat ay nag-alok ng tahimik na pagtakas sa malinis na kalikasan, kristal na malinaw na tubig, natatanging rock formation at isang mayamang tapiserya ng lokal na kultura at alamat. Salamat pagsama sa akin sa tour na ito ng mayamang pamana ng Mindanao at nakamamanghang atraksyon.
Kung nasiyahan ka sa pagtuklas ng mga hindi kapani-paniwalang lugar at kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga pakikipagsapalaran sa paglalakbay at kasaysayan. May paboritong lugar o sariling kwento, i-drop ito sa mga komento sa ibaba. Hanggang sa susunod, mga kaibigan!